Jason na isang YouTube vlogger ay nagre-record ng bagong kanta na ginawa niya habang bakasyon pa sa eskwelahan. Pagkalipas ng ilang araw, back to school na si Jason kasama ang kapatid na si Zoe kaya't hinatid sila ng kanilang magulang pabalik sa pinapasukang Catholic boarding school. Sinalubong sila ng principal na si Sister Rebecca. Samantala, sa loob ng principal's office, isang madre ang nagmamasid sa kanila. Ilang saglit pa, bumalik si Sister Rebecca sa opisina para i-welcome ang bagong guro na si Sister Sofia. Nagpaalala ito na dapat sumunod sa patakaran at regulasyon ng eskwelahan ang lahat ng madre. Inabot ng principal ang tissue sa bagong madre para tanggalin ang lip tint. Pagkatapos ng maikling usapan, inilibot ng principal ang madre sa loob ng eskwelahan. Nasalubong nila si Jason at sinabi ng principal sa madre na isa ito sa magiging estudyante niya. Tapos ay tumuloy na sila sa tutuluyang kwarto ni Sister Sofia. Sa kwarto, pinanood ng madre ang bagong upload na video ni Jason tapos ay hinalikan ang screen ng laptop. Mukhang matagal ng subscriber at fan ni Jason ang madre. Kinagabihan, pumasyal si Sister Sofia sa lounge ng boys' dormitory at pinakinggan si Jason na kumakanta. Pinalakpakan niya ito at sinabi sa estudyante na nandun lang siya kung sakaling kakailanganin niya ng payo. Sumunod na araw, kinamusta ni Sarah ang katapat na si Jason habang naglilip tint. Biglang dumating ang guro na tila nagseselos sa pagiging malapit ng dalawa. Kinumpiska niya ang lip tint ni Sarah tapos ay pinapwesto niya sa harapan. Matapos ng klase, naikwento ni Zoe sa kapatid na nawawerduhan siya sa bagong guro na di sinimulan ang klase sa isang dasal. No comment ang utol sa sinabi niya. Kinabukasan, nilapitan ni Sarah si Jason at umalembong dito. Naglapat ang labi nila nang biglang dumating ang guro at galit nitong sinabihan si Jason na tumuloy na sa classroom niya. Palaban na sinabi ni Sarah na suportado ng ama niya ang pangangailangang pinansyal ng eskwelahan. Gayunpaman, nagbabala ang guro na huwag siyang magpapakita na kasama si Jason. Matapos ng klase ni Sister Sofia, inimbitahan niya si Jason na pumunta sa teacher's quarter. Sinabi ni Jason na ang pagkakaalam niya ay hindi pinapayagan na magpunta ang sinumang estudyante sa silid ng mga madre. Ngunit, sinabi ng guro na pwede naman kung imbitado. Matapos ng klase, agad na pumunta si Jason sa silid ni Sister Sofia. Nakita niya na bahagyang nakabukas ang pinto nito. Pagsilip niya, nakita niyang hinubad ng madre ang uniform at nakasuot lang ito ng kulay pulang panloob. Sinadya ito ng guro at nagkunwaring hindi niya alam na nandun na ang estudyante. Nagmamadaling umalis si Jason sa takot na baka mapagkamalan siyang namboboso. Nung gabing matutulog na siya, nai-imagine niya ang guro na kasama niyang ginagawa ang ipinagbabawal na ritual. Isang gabi, tulog na ang lahat, palihim na pinasok ni Sister Sofia ang silid ng mga estudyanteng babae. Di niya alam na nakasunod sa kanya ang principal. Sikreto niyang inipit sa libro ni Sarah ang isang marijuana. Paglabas niya ng silid, nagkagulatan sila ng principal na nagtanong kung ano ang ginagawa niya sa girls' dormitory.
Sinabi ng guro na may narinig siyang ingay kaya't tinignan niya ito. Di na nagtanong ang principal at umalis ito ng may pagdududa. Kinabukasan sa klase, nagsabi ang guro sa mga estudyante na buksan ang libro sa page 34. Nang buksan ni Sarah ang libro, nagtataka siya kung bakit may damo sa loob nito. Agad itong napansin ng guro at tinanong siya sa harap ng klase kung bakit may damo siyang nakatago. Sinabi ni Sarah na hindi sa kanya iyon. Agad siyang dinala sa principal's office. Wala siyang nagawa kung hindi umiyak at itanggi na sa kanya ang marijuana. Kunwari pa si Sister Sofia na nagmamalasakit sa estudyante, ngunit istrikto ang eskwelahan, kaya't suspendido si Sarah ng ilang linggo. Matapos ng insidente, nagsiyasat ang mga madre at pari sa bawat kwarto ng mga estudyante. Nakita nila ang bote ng alak na nakatago sa ilalim ng kama ni Jason. Nang papatawan na ng parusa si Jason, nakiusap si Sister Sofia na bigyan ito ng isa pang pagkakataon at patawan na lang ng magaan na parusa tulad ng paglilinis ng paaralan sa darating na weekend. Di alam ng lahat na ito ay pekana ng guro para makasama ang estudyante ng weekend. Balik sa nakaraan, ipinakita na nagsimulang mahumaling ang guro kay Jason nang marinig nito ang kanta niya sa YouTube. Siniyasat nito ang lahat tungkol sa binata. Nalaman niyang may isang madre na nagngangalang Sofia ang lilipat sa eskwelahan ni Jason. Tapos nito ay nakipagkita siya sa madre, pinatay niya ito at binaon sa kung saan. Dito natin malalaman na ang totoong Sister Sofia ay patay na at ang impostor ay kasalukuyang nagpapanggap na Sister Sofia. Dumating ang weekend, kasama ni Jason ang kapatid na si Zoe na naiwan sa eskwelahan para sa paglilinis na gagawin. Tinulungan ng guro si Jason sa pagtatanim para akitin ito. Kinagabihan, pinuntahan ng guro ang binata sa kwarto nito. Sinet nito ang video recording ng cellphone. Naramdaman ni Jason na may tao sa kwarto, kaya't nagising ito at laking gulat niya nang makita ang guro. Agad siyang nilapitan nito, para itong lupa na di pa natuturukan ng muhon. Tumanggi ang binata dahil alam niyang malaking kasalanan ang pumatol sa madre. Hinikayat pa rin siya ng peking madre kaya't natuloy ang pagbaon ng muhon sa tigang na lupa. Kinaumagahan, feeling guilty si Jason sa nagawa niya, na sa pagkakaalam niya ay totoong madre. Maya-maya pa, pinuntahan ng guro ang silid ni Jason. Nagkataon na hinahanap naman ni Zoe ang kapatid kaya't natsyempohan niya ang guro habang inaamoy ang damit ng kapatid. Nagalit ang teacher at sinabing chin-i-check niya ang silid, tapos ay pinasibad si Zoe. Nagsumbong si Zoe sa utol na nahuli niya ang guro na pinakikialaman ang gamit niya. Natanaw sila nito, dahil dito binigyan si Zoe ng teacher ng mababang grado sa test. Matapos ng klase, nagkumpisal si Jason para humingi ng tawad sa mga nagawa niyang kasalanan. Gayunpaman, nagulat siya nang malaman niya na si Sister Sofia ang nasa confession room at hindi ang pari. Ilang saglit pa ay lumipat ang peking madre sa pwesto niya at muling isinagawa nila ang ipinagbabawal na ritual. Sumunod na weekend habang nasa hapagkainan, nasermonan si Jason ng ama niya dahil sa nakuhang mababang grado sa eskwelahan.
Lalo pang nagalit ang ama nang sinabi niyang titigil muna siya ng pag-aaral para mag-focus sa pagkanta. Nagkaroon sila ng pagtatalong mag-ama hanggang sa nag-walkout si Jason tapos ay tumuloy sa party sa bahay nila Sarah. Hinatak ni Sarah si Jason para makapag-solo sila. Habang hinahalikan siya ng dalaga, gumulo sa isip ni Jason ang teacher at binitin si Sarah. Naglakad siya palayo ng mansyon ni Sarah dala ang alak. Habang naglalakad, napansin siya ng pulis. Hinuli siya nito, ngunit sinalo siya ng peking madre na stalker niya. Dinala siya nito sa biglang liko, tapos ay inakit na naman siya nito na ibaon muli ang muhon. Sinabi ng binata na mali ang ginagawa nila at kailangang matigil na ito. Sinabi nito na gusto niyang makasama si Jason habang buhay. Tinapat niya na ayaw niya itong makasama at ang mga nangyayari ay isang malaking pagkakamali. Iniwanan niya ito sa kwarto na umiiyak. Tumambay siya sa tabi ng daanan, ilang saglit pa ay nakita siya ng ama na naghahanap sa kanya. Napagtanto ng ama ang tunay na hangarin ng anak kaya't sinuportahan niya ito na mag-focus sa music career niya. Kinabukasan, pagbalik ni Jason sa dorm, nakita niyang walang malay ang madreng guro. Inakala ng binata na nagpakamatay ito sa pamamagitan ng pag-overdose ng gamot. Nang lapatan niya na ito ng first aid, nagising ito at nanloloko lang pala para makuha ang simpatsya niya. Hindi na nakayanan ni Jason ang trip ng guro at sinabing magsusumbong siya sa pari. Ngunit, nagbanta ito na ibubulgar ang iskandalo nila. Walang nagawa ang binata kung hindi manahimik. Sa classroom, hinatid ni Sister Rebecca si Sarah sa klase matapos ang suspensyon. Malapit si Jason at Sarah sa isa't isa na labis na ikinagalit at ikinaselos ng teacher. Isang masamang plano ang naisip nito para mawala si Sarah na karibal niya kay Jason. Isang gabi, muli siyang pumunta sa dorm, naabutan niyang naliligo si Sarah, nang malamang walang ibang tao doon. Inumpog niya ang ulo ng dalaga sa tiles ng paulit-ulit hanggang sa mamatay ito, tapos ay naghulog siya ng sabon sa tabi nito. Ilang saglit pa, sumunod sa shower si Zoe at nakita si Sarah na naliligo sa sariling dugo. Humingi agad siya ng tulong kaya't nadala ito sa ospital para maotopsi. Napag-alaman ng pulisya at ng lahat na aksidente ang rason sa pagkamatay ni Sarah. Matapos ng padasal sa simbahan, nilapitan ni Jason ang guro at tinanong kung may kagagawan ba siya sa pagkamatay ni Sarah. Nagalit ito at blinakmail ang binata sa pagsasabing ikakalat niya ang video nila sa internet kapag naglakas loob siyang ibunyag ang lahat, kaya't kailangan niyang magpakabait. Sinabi ng binata na nasisiraan ang guro, sinabi naman nito na matagal na siyang sira at wala siyang pakialam. Pagdating ng weekend, nag-dinner ang pamilya ni Jason sa labas. Samantalang ang guro naman nila ay nagpaalam kay Sister Rebecca na dadalo siya ng libing ng tiyahin. Excuse lang pala ng guro ito para masundan si Jason. Sa restaurant, napansin ni Jason na nasa kabilang lamesa ang guro. Maya-maya lang ay lumapit ito sa kanila at nagpakilala sa magulang nila. Inimbitahan ng ina ni Jason na samahan sila ng madreng guro. Sinamantala ito ng guro para tuksuhin muli si Jason sa pamamagitan ng paghaplos nito sa hita ng binata. Samantala, tinawagan ni Sister Rebecca ang ospital kung saan namatay ang tiyahin ng peking madre para magpadala ng bulaklak. Sinabi sa ospital na di nila kilala ang pasyenteng binanggit ng madre.
Nagsimulang magsuspecha ang principal na nagsisinungaling ang madreng guro. Hinimok ni Zoe na sabihin sa kanya ng kapatid ang nangyayari sa pagitan niya at ng madreng guro. Umamin na rin si Jason na tinuknak niya ito at ito ay malaking kasalanan sa Diyos. Duda sila sa tunay na pagkakakilanlan ni Sister Sofia kaya't palihim nilang pinasok ang silid nito. Na-access nila ang laptop. Sa wakas, isang katotohanan ang nabunyag, na ang tunay na pangalan ng peking madre ay Laura Patterson. Sinadya ni Laura na patayin ang totoong Sister Sofia para makapasok sa eskwelahan ni Jason at makasama ito. Samantala, kinausap naman ni Sister Rebecca ang madreng guro, inilantad nito ang lahat ng kasinungalingan niya at nagsabing makakarating ito sa pari. Gayunpaman, habang papalabas siya ng silid, pinalo siya ng guro ng lampshade, natumba ito at nawalan ng malay. Dahil sa natuklasan, pinuntahan ng magkapatid ang opisina ng principal ngunit nakalock ito at walang sumasagot kaya't dumiretso sila sa simbahan. Ang hindi nila alam ay nagtatago sa loob ng opisina ang peking madre at si Sister Rebecca na walang malay. Hinanap nila ang principal sa loob ng simbahan, ilang saglit pa ay hinarap sila ng peking madre na may pamalong hawak sa likod. Sinabi nila na bistado na ang karakas niya, na isa siyang impostor. Palayo na sila para hanapin si Sister Rebecca, galit na pinukpok nito ang ulo ni Zoe na nawalan ng din ng malay. Sinakal siya ni Jason ngunit nasipa niya ito sa bayag. Di inaasahan na, biglang sumulpot si Sister Rebecca at inagaw ang pamalo. Sinapak ng peking madre ang principal tapos ay sinakal. Nagkaroon ng pagkakataon si Jason, kaya't itinarak niya ang dalang screwdriver sa likod ni Laura na nagpapanggap na Sister Sofia. Nagtapos ang pelikula sa eksena na kakatapos lang ng graduation ceremony ng magkapatid. Iniregalo ng magulang ang kotse ng ina para kay Zoe at isang mamahaling gitara para kay Jason. Tapos na po. Kung nagustuhan mo ang recap, subscribe ka naman dyan, comment, like at share mo na rin, para mas dumami pa ang ating mga video. Hanggang sa muli, ingat!